Si Rodolfo Pader, isa po siyang magsasaka at nirereklamo niya ang misis na nagpaalam na lang na magtatrabaho sa ibang bansa, ni-discover niya na lang na wala na pala ito sa accommodation at may iba na pong kinakasama. May kabit na daw po, attorney. At galing pa po siya ng Cagayan Valley na isa pong magsasaka.
Sir Rodolfo, ano? Kailan po umalis yung misis ninyo ng ibang bansa po? Saan pong bansa nagtrabaho?
Sa Saudi po, kaso lang, hindi pa nakakalis ngayon po.
Ah, hindi pa.
Hindi pa po.
Akala ko na...
Kasi inutusan ko nung April na mag-apply.
Okay. So, yung accommodation na sinasabi mo, accommodation pa dito nung ano, okay.
Opo.
So, kailan siya umalis sa inyo?
April po.
April 20. Ang tagal na, hanggang ngayon.
Opo.
So, alam mo ba na hindi pa siya nakakaalis hanggang ngayon?
Opo, hindi pa po.
Anong dahilan na sinasabi niya?
Wala naman po. Kaso lang, eh, may nagtag sa kanya kasi na yung lalaki na yung sa account niya na nag-aakbayan sila sa Luneta.
May nakakita?
Ayun.
Kailan daw yun?
Meron pa nakakita sa amin. Nung June po yun.
Yung June.
Opo.
So, anong ginawa mo nung nalaman mo na hindi pa nakaalis at meron ng kaakbay sa Luneta?
Pinuntahan ko po nung July 10 sa accommodation po nila.
Nakausap mo naman siya.
Nakausap ko po para gusto kong sanang ayusin, eh ayaw naman nilang makipag-ayos.
Ayaw nila?
Ayaw niyang, opo.
Ayaw niya. Anong dahilan kung bakit ayaw niya makipag...
Ewan ko lang po.
Hindi mo alam. So, sa ngayon, gusto mo pa rin na maayos ito.
Opo.
Okay. Nasa linya, Linlin Pader.
Yes, sir.
Anong tawag niya sa'yo, Rodolfo?
Wala po.
Wala? Ha?
Wala, wala. Ay, sir, wala, sir. Simula yung nagsasama kasi hindi naman yung nagtatawag sa akin ng ano-ano. Ako lang po nagtatawag sa kanya noon.
Paano? Simula nun, ano,
Eh, wala, sir. Simula po nagsasama kami yan. Hindi, wala po yung tinatawag sa akin.
hindi, ikaw.
Nagtatawag.
Ikaw, anong tawag mo sa kanya?
Dati, sir, tawag sa kanya, sir, love.
Love ang tawag mo.
Opo, <laughs> sabi po.
Opo, sir. Pero siya, wala naman siyang tinatawag na ano yun sa akin, sir.
Ah, wala ka raw tinatawag, Rodolfo, sa kanya.
Wala po.
Ano, nickname lang. Anong Linlin lang.
Opo.
Okay. Linlin, meron paratang dito si Rodolfo.
Oh.
Diretso na tayo. Nakitaan ka raw na meron kang kaakbay sa Luneta.
Sige po. Opo, sir. Noon pa po yan, sir. Pero ngayon, sir, wala na po kami. Tapos na po kami noon.
Anong tapos na kayo noon? Wala na yon.
Noon pa yan, sir, yung picture na nakita niya.
Nakamonitor ka ba ngayon? Ha?
Opo.
Sa Baclaran Church pa, attorney.
Yan. Sino yan? Si Rodolfo ba yan? Mga kaakbay mo yan?
Hindi po, sir.
Sino siya?
Yan po yung CRG, sir. Pero, daanan ko po, sir. Sir, ngayon wala na po kami niyan.
Ah, wala na. Anong wala na kayo?
Opo.
Break na kayo?
Tagal na, sir. Nung August po. Last na po.
Bakit naman naisipan mo, ay may asawa ka na, nakikipag-boyfriend ka pa?
Eh, siya naman sir ang tumulak sa akin. Kahit siya naman sir, mayroon naman po eh.
Ah, meron din siya. May paratang ka rin.
Opo. Opo sir, kasi kahit naman yan sir, wala, hindi naman yan sa pamilya sir, eh, wala na ang pakialam na sa amin sir eh.
Wala ka naman ebidensya.
Ang importante lang naman sa kanya sir, barkada.
Teka muna, ha? Kayo ba, nung kinasal kayo, nagsama kayo?
Opo, sir.
Ilan taon yon?
16 years po.
Saan yan?
Sa Cagayan Valley po.
Cagayan. Linlin, nagsama na kayo.
Opo.
Nagkaanak ba kayo?
Opo sir, nagsama po kami.
May anak kaming isa po.
Meron kayong anak.
Opo.
Nasaan ngayon yung bata?
Nasa Cagayan Valley po.
Nasa kanya sir.
Ikaw ang nasa kustodiya mo ngayon.
Kasi dito po kasi ako nag-a-apply po sa abroad.
Ikaw, kailan ka nag-apply para pumunta ng Saudi?
Bo? Sir, pum-apply po ako ng March, sir, pero one week lang po ako dito. Tapos umuwi rin po ako ng Cagayan. Bumalik po ako dito ng May po. Tapos umuwi rin po ako ng birthday ng anak ko, July 5 po.
Saan mo nakilala itong si boyfriend?
Umuwi ka ng July, umuwi ka ng July 2.
Sa GC po.
Ha? Sa agency.
GC po.
Oh.
Hindi po sa GC po. Yung sa mga group chat namin.
Group chat. Ah, okay.
Opo.
Kala ko agency.
Opo, group chat, attorney.
GC pala. Group chat.
Group chat, attorney.
Okay. May paratang dito na nauna ka raw ng babae.
Mga chat-chat lang naman, sir.
Isa nga rin, sir.
Ha?
Mga chat-chat lang naman, sir.
Eh, kahit naman, sir.
Chat-chat din.
Oo, sir. Chat lang naman. Hindi naman ako nakipag, ano, sa mga akbay, sa mga ano na yun.
So, lumalabas, Linlin, gumaganti ka.
Hindi naman, sir. Kasi nga rin, sir, eh, siya naman siya nauna, sir. Saka, wala naman siya sa pamilya, sir. Pabaya rin siya sa pamilya, sir.
Bakit? Paano mo nasabi?
Kahit nga, sir, kahit nga rin po ako, sir, kahit nga rin anak ko, kahit may sakit ako, sir, nagtatrabaho ako para sa anak namin, para masustentuhan ko po yung bata. Pero siya po, barkada lang yung nahalaga naman sa kanya, sir.
So, madalit sabi, ayaw mo na dahil irresponsible siya, ganon. Hindi siya nagsusuporta.
Hindi naman sa ganun, sir. Kaso nga lang po. Eh, kasi hindi naman mahalaga sa kanya yung pamilya niya.
Ano?
Ang mahalaga kasi sa kanya, barkada niya, sarili niya po.
Totoo ba yon? Ano?
Hindi po. Eh, hindi kami sana nagtagal ng 16 years kung pinababayaan ko sila po.
Hindi, kasi nga, eh, no naman, lagi naman ako nagtitiis lang naman ako sa'yo, di ba? Alam mo naman yan, kahit lagi kita pinagsasabihan, kahit nga rin, sir, may sakit ako, sir.
Oh.
Kahit may lagnat ako, pumupunta ako sa bukid, magtrabaho para may maibigay ko lang sa pangangailangan po ng bata. Tapos sa maibigay ko lang po sa alawas niya sa eskwela. Tapos kung walang-wala kami sa kusina, humihiram pa po ako sa kanya ng pera, pinapabayaran niya pa po.
Okay. Ngayon, Linlin, sinabi mo, wala na kayo ng boyfriend mo.
Opo.
Nasa linya natin, attorney.
Pero, andyan yung boyfriend?
Opo. Opo, nasa linya po natin. Si RJ Orasyon, ito po yung kasama niya sa motel.
O sige, kausapin muna natin.
Opo.
RJ, magandang hapon.
Magandang hapon po.
RJ, meron kami mga, in fact, sa katotohanan, inamin na rin ni Linlin na nagkaroon daw kayo ng relasyon.
Po. Oo nga po, nagkameron po kami po na relasyon po nung, ano, pero ngayon po, wala na po kami.
Okay.
Matagal na po.
Kailan kayo nag-break?
September po. Ay, September.
Alam mo ba, nung nagkarelasyon kayo, alam mo ba na may asawa siya?
September. Hindi po.
Ha? Nagsinungaling si Linlin sa'yo, sinabi niya, dalaga siya, wala siya asawa?
Kaya ko po nalaman na nung alam ko po na meron na pong asawa, hiniwalayan ko na po siya.
Hiwalay.
Oh. So, ikaw ang para lumalabas na inosente rito dahil nung nalaman mo may asawa, nakonsensya ka, RJ?
Opo.
So, nag-break na kayo.
Lumayo na po ako sa kanya.
Okay. Linlin, ano masasabi mo rito? Lumalabas na biktima si RJ dito.
Opo, sir, kasi po hindi ko naman sinabi sa kanya po may asawa po ako. Basta sabi ko po sa kanya, hiwalay po ako.
Naku po.
Kaya yung nalaman niya po na asawa ko, yun, lumayo na rin po siya sa akin.
Napakalaking, napakalaking kasalanan nun. Biro mo, nung una parang galit kami kay RJ eh. Pero ngayon, inaamin mo na sinabi mo sa kanya na wala kang asawa?
Opo.
Kaya na kayo nagkarelasyon?
Opo.
<laughs> Grabe ka naman. Anyway, Rodolfo, ano ba ngayon? Wala na si RJ. Nakita mo naman at narinig mo naman, walang kasalanan yung tao dahil pinagsinungalingan siya ni Linlin.
Opo.
Oh, ano ang gusto mo ngayon?
Ewan ko lang po kung anong desisyon niya sa akin.
Hindi, ikaw. Kaya mo pa bang matanggap yon? Na kaya mo siyang bumalik sa'yo, matanggap siya, pagbabalik siya?
Hindi ko po sigurado po.
Hindi mo pa sigurado. So, balak mo pag-aralan muna.
Opo.
Eh, ikaw naman, Linlin, gusto mo pa bang bumalik kay Rodolfo?
Hindi ko rin po masabi kasi lagi niya akong pinagsasabihan ng hindi maganda, sir. Tsaka yung last na nun, sir, hinabol niya po ako ng itak. Tapos sa gabi, katabi niya lagi po itak.
So, parehas kayo, hindi pa kayo makapagdesisyon. Anyway, sige, pa-interview na muna natin sila.
Opo.
Oo.
Siguro po, ganito po mga ma'am and sir, no? Kakausapin ko po kayo off-air, malaman po natin kung ano po ang plano ninyo para sa isa't isa. Since hindi po kayo parehas makapag-decide kung ano ang plano ninyo, no? At Ma'am Len, ma'am, wag mong ibababa yung linya ha pag usapin ko kayo ni Sir Rodolfo.
Po. Opo.
Sir Rodolfo, kausapin ko po kayo off-air, okay po?